Morning! Update ko kayo sa aming garden. Ito na yung aming kalabasa. Nagsimula ng mamunga. Yan. Namulaklak na. Asan yung iba nito, babe? Dalawa lang yung nakita ko, pero nasa ano na yata to? Lima, anim. Yan.
Oh, tayo na, sabi mo, nagtulog tayo. Bakit iniwan mo?
Ito naman ay kundol. Kundol to, no? Parang kundol kasi bilog eh. Ito naman ang kundol. Namunga na din. Yan. Ang kalabasa namin ay nasa taas. Pinaakyat namin sa balag.
Ikaw ang paborito.
Popo naman. Ang dami na naming na-harvest niyan, guys. Yan. Yan guys, update lang kayo ko kayo sa aming garden. Start na ng hinog aming saging. Ayan guys, ng ampalaya namin. Yan.